Mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa bigyan ay pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mong gawin sa kama para hanapin ka palagi ng lalaki. At kung handa na kayo lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! Ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired sa kama upang hanapin ka palagi ng isang lalaki, ang romansahin din siya tulad ng ginagawa niya sa'yo. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin sa kama upang lalaki ay talaga namang hanap-hanapin ka. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga sikreto eh. Upang ang lalaking mahal mo ay mas lalong talaga namang maadik at mabaliw sa'yo, lalo na pagdating sa inyong labing-labing. Ang problema kasi sa ibang babae dyan, ang gusto nila sila ay nakahiga lang at walang ginagawa. Alam mo kung ganyan ka or tutulad ka sa iba na ganyan ang ginagawa, sigurado kayo sa lalaking mahal mo ay talaga naman bababa ang interest sa'yo. Sapagkat talaga naman ang mga kalakihan, malaking bahagi sa amin sa isang relasyon, ang paglalabing-labing. Dahil lalaki yun eh. Lagi mong tatandaan, ang lalaki mananatiling lalaki, lalong-lalo na sa kama. Lalong-lalo na sa mga pangangailangan ganyan. Totoo yan ka-inspire. Kahit ano pa mang paniniwala mo, di mo mababago ang katotohanan ng lalaki, lalaki. At talaga naman kailangan nabibigay mo yun sa mister mo, sa mga bagay na pwede mong gawin. Ang romansahin din siya. Baka sabihin ng iba ka-inspired, di ako marunong magromansa. Hindi ako marunong sa mga bagay na yan. Talaga naman ka-inspired, may pagka-conservative ako. At di ako naturuan ng mga bagay na yan. First boyfriend ko siya at siya lang ang naging asawa ko. Talaga naman ka-inspired, dapat mong alamin yan. At napakadali na mag-aral sa panahon ngayon. Nandiyan ang social media. Diba? Mag-search ka, mag-aral ka, nandiyan ang mga libro na matagal ng panahon nandyan. At nandyan ang mga mas nakakatanda sa'yo. Kahit mga kaibigan mo. Talaga mo ka mahiyang mag-aral sa mga bagay na yan sapagkat ka-inspired, makakatulong yan sa inyong relasyon. Palagi niyong tatandaan na huwag niyong ikakahiya. Huwag niyong ikakatakot. Yung mga bagay na talaga namang maaaring makatulong sa inyong relasyon upang mas maging matibay kayo at ang lalaking mahal mo ay mas lalo kang mahalin. So sa mga bagay ka-inspired na pwede mong gawin sa kama o sa inyong labing-labing upang lalaking mahal mo ay ikaw lang ang hanapin at palagi siyang mabaliw kakahanap sa'yo, ka-inspired. Pangalawang bagay na pwede mong gawin ka-inspired sa kama upang hanapin ka palagi ng isang lalaki, ang magpabango muna ng konti bago kayo maglabing. Yung pangalawa, ka-inspired. Ngayon, ka-inspired, magpabango muna. Oo. Alam niyo, mga ka-inspired, sa mga talaga naman nagpapagana sa isang lalaki pagdating sa labing-labing, yung mabangong babae. Diba, kailangan mabango ka pag ikaw ay makikipagsiping o makikipaglabing-labing sa mister mo o sa partner ng lalaki. Sapagkat ka-inspired, nakakadagdagan ng gana niya sa'yo. Bagay na lagi niya ring maaalala pag wala ka. Bagay na lagi niyang talagang maiisip pagdating sa'yo. Talaga namang ka-inspired, mamimiss ka niya at hahanap-hanapin niya yan sa'yo.
Diba? Lagi ka dapat mabango. Pag maglalabing-labing man kayo o kahit hindi, dapat palaging mabango. Feeling fresh, diba? Dapat ganyan. Hindi yung magpapabango ka lang pag maglalabing-labing kayo. Ang problema sa inyo, makikipaglabing sa asawa, sa partner, hindi man lang nag-aayos o kaya naman hindi man lang nagpapabango. Diba? Wala man lang masyadong kamoy-amoy sa katawan. Paano gaganahan sa iyo ang mister mo niyan? Paano gaganahan sa iyo lalaking mahal mo niyan? Paano kanya hahanap-hanapin pag ganyan ka? Talaga naman ka-inspired, konting effort naman. Kahit konti lang, hindi man ganun kahirap magwisik ng cologne o pabango sa katawan mo. Ganun ba kahirap yun? Di ba? Maglagay sa katawan ng pabango? Eh, ka-inspired, wala akong pabango. Eh, bakit? Eh, mahal kasi yung mga pabango eh. Alam nyo, Max Spard, di naman ganun kamahal yung ibang pabango, di ba? May mga mumurahin dyan. Alam nyo, mga lalaki, wala kaming pakialam kung kahit gaano pa kamahal ang pabango mo. Ang mahalaga sa amin, eh may mabango kang amoy. Ganyan yan ka-inspired, lalong-lalo na sa inyong paglalabing-labing ng partner mo. Magpabango ka muna, kahit konti, konti lang, bago kayo magsagupaan ka-inspired. Pangatlong bagay na ka-inspired na pwede mong gawin sa kama upang hanapin ka palagi ng isang lalaki, iparamdam na siya ang boss sa inyong labing, ka-inspired yun ang pangatlo. Dapat niyang maramdaman, dapat niyang makita na siya ang talaga namang leader o boss sa inyong paglalabing-labing sa kama. Diba? Ang problema sa ibang babae dyan, talaga naman gusto nyo, kayo ang masusunod. Siyempre, dapat pakinggan din kayo. Dapat talaga naman sundin din kayo. Give and take, give and take kumbaga. Pero, siyempre, dapat mas masusunod pa rin ang lalaki. Dapat naman talaga na ang lalaki ang leader sa lahat ng bagay, sa isang relasyon. Diba? Siya ang hari eh, diba? Siya ang lalaki. Kaya inspired kahit pa sa labing-labing, oo naman. Dapat siyang magpakalalaki sa bagay na yan. Sapagkat labing-labing na ang usapan dyan. Dapat siyang magpaka-masculine dyan upang maging feminine energy ka din. Diba? Hindi pwedeng ang babae masusunod sa labing-labing na ganito lang gusto ko, ganito lang gawin mo, ganito lang gawin natin. Hindi pwedeng ganyan. Pagka ganyan ka, bossy ka sa inyong labing-labing, hindi yan magiging maligaya sa'yo. At lagi yang bitin. At lagi yang mabubuisit sa'yo. At maaari siyang talaga naman ka-inspired makaisip na tumikim ng iba dahil sa ganyang pag-uugali mo. Talaga naman ka-inspired sa inyong labing-labing ng mister mo ay matuto kang makisama. Magpasakop ka sa kanya. Talaga naman ka-inspired, magpakumbaba ka, magpakababae ka. Sa ilalim niya pagdating sa labing-labing nyo ka-inspired upang lalaki ay talaga mang laging hanapin ka sapagkat siya ay magiging maligayang tunay pagka ganyan ka. Ka-inspired, sa isang mga bagay na pwede mong gawin, lagi mong tandaan upang lalaking mahal mo, ikaw lang ang mahalin. Di siya humanap ng iba, hindi siya tumikim ng iba, di siya magnasa sa iba, di siya matukso sa iba. Ikaw lang ang mahalin niya at lagi niyang hanapin ka-inspired.
Pang-apat na pwede mong gawin sa ka-inspired sa kama upang hanapin ka palagi ng lalaki, sarapan at medyo tagalan ang halikan muna bago kayo maglabing. Yun ang pang-apat ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, bago kayo magsimula, dapat maghalikan muna kayo. Alam nyo, isa sa mga sikreto talaga eh. Bagay na talagang big tips ko sa inyo. Talagang mga subok yan. At base na rin sa pag-aaral, totoo yan. Mas lalong lumalalim ang inyong pag-ibig at pagtitinginan, pati ng damdamin nyo sa isa kapag kayo ay may matamis at masarap at matagal na halikan. Tulad ng yakapan. Pero ibang level paghalikan, di ba? Lalo kapag kayo ay may balak maglabing. Yung iba ang bilis maghalikan, yung iba nga sumaklang, yung iba nga halos walang halikan. Dapat mag-kiss kayo, maghalikan. Diba? Ano ba tawag doon? Di ko na pag-aralan yung mga klase ng halik eh. Pero may halik na matagal, di ba? Yung iba, lumalabas pa yung dila, nag-iispadahan ng dila sa loob ng bibig eh, di ba? Ganyan ba kayo ng mister mo? Talaga naman, ipakicomment naman sa baba ka-inspired. Talaga naman, ganyan yan. Dapat tagalan mong halikan nyo. Bago kayo talaga namang magsagupaan, magpasokan, at talaga namang ka-inspired magbanatan, maghalikan muna. Na may kasamang yakapan at dirty talks upang ang lalaki ay talaga mas lalong mag-init, gumana ng husto ang kanyang engine, at mas lalo siyang masabik sa'yo sapagkat ka-inspired. Ang lalaki sa mga nagpapasabik dyan ng matamis mong halik. Sapagkat ka-inspired sa bagay niya talaga namang mas lalo siyang nagiinit. At aminin mo, aminin nyo, ganyan din kayo, di ba? Pag kayo hinahalikan na ng asawa nyo, ng matagal-tagal, napakasarap pa. Nagpapalitan na kayo halos ng mga laway nyo. Talaga mang ka-inspired, wala kayong pakialam sa bagay na yon sapagkat mas nag-e-enjoy kayo sa bagay na yon kapag ka ganon. Talaga man di na kayo nandidiri sapagkat mahal nyo siya. At mas lalo kayong talaga mang gaganahan sa sisimulan yung labing-labing pagkainunan niyang bagay na yan. Kaya lagi mong tandaan yan at lagi mong gawin yan. Maghalikan kayo ng masarap at matagal bago kayo maglabing sa kama ng partner mo, ng mister mo, ka-inspired. Ang limang bagay ka-inspired na pwede mong gawin sa kama upang hanapin ka palagi ng isang lalaki. Mas mag-focus ka kung saan siya mas nasasarapan. Yan ang palima ka-inspired. Totoo yan ka-inspired. Alam nyo, dapat talaga kilala mo ang partner mo eh. Napakalaking bagay kapag kabisado mo ang partner mo, kahit papagating sa mga kiliti niya, sa mga bagay na mas naaaraw siya o mas nasasarapan siya. Lalo sa inyong labing-labing, dapat kabisado mo siya. At may mga alam kang diskarte technique upang maging maligaya siya at maging magana siya. Alam nyo, dapat mas mag-focus kayo kung saan siya mas nasasarapan. Ka-inspired, di ba? Saan ba, ano bang mga dapat malaman? Eh, syempre, dapat nagro-romansa ka talaga upang malaman mo. Malalaman mo yan kapag siya ay talaga napapahawak sa'yo o napapaungol siya. O sabihin pa natin kay inspired talaga mang sinasabi niya mag-focus ka dyan, tagalan mo dyan. Di ba gumaganong-ganon pa? Yung ibang lalaki ang gusto sa, ano, sa utong, sa nipples. Yung iba naman sa kanyang junjun. Yung iba naman sa talaga naman kay inspired sa kanyang abs. At iba pa na kung saan siya mas nasasarapan, kung saan man posisyon o kung ano man gustong style o posisyon ang gusto niya, mas tagalan niyo doon.
Diba? Merong dog style, frog style, talaga man, diba? Eagle style, at kung ano-ano pa, sa ilalim man o sa ibabaw, talaga man nakatigilid man o talaga man nakatuwad, o kung ano pa man na gusto niya. Bagay na dapat mong ka-inspired sundin, bagay na dapat mong ka-inspired patagalin, upang siya ay mas lalo mag-enjoy sa bagay na yan, mas lalo kanyang hanapin, lalo niyang maalala yan. At ikaw lang palagi ka-inspired ang gustuhin niya, sapagkat lagi niyong tatandaan kapag ang isang lalaki ay talaga man nagkukulang ka sa bagay na isa sa mga bagay na nagdudulot sa kanya sa tukso pagdating sa iba. At naghahanap sila ng iba pag nakukulangan sila sa inyong labing-labing, kaya huwag kang masyadong maarte ka-inspired at huwag kang masyadong conservative sa bagay na yan. Lalo na kapag mag-asawa na kayo, sapagkat isa yun sa mga talaga naman nagiging problema sa isang relasyon kung bakit naghihiwalay, nagkakalokohan, naghahanap ng iba, naghihiwalay, at talaga mang nagkakalabuan at nalalamig ang pag-ibig sa isa't isa. Baka sabihin ng iba, ka-inspired talaga naman, hindi man dapat ganun, di ba? Hindi man ganyan yan, labing-labing lang yan eh. Hindi niya ba naaalala ang aming nakaraan? Pwede naman kami magmahalan sa ibang bagay. Alam mo, hindi niyo yun maano sa lalaki. Sapagkat nature ng tao, lalo na makalakihan, na mag-enjoy dapat sa ganyan. Sa labing-labing, hindi mo pwedeng sabihin, labing-labing lang naman yan. Bonus lang naman yan. Mas mahalaga, nagmamahalan kami. Eh, kailangan din yan eh. Kahit yung ibang babae nga, ikaw din, aminin mo, minsan, lalo na kapag inhit ka, o fertile ka, di ba? Hinahanap-hanap yung mga bagay na ikaw pa nga nangunguna, na magparamdam at magbigay ng motibo, nangihipot ng bumubulong sa partner mo. Kaya huwag mo sabihin hindi ganun kahalaga yan sapagkat may mga pangangailangan ng isang tao, lalo sa isang relasyon, lalo sa paglalabing-labing ka-inspire. Kaya isa yun sa dapat mong tandaan upang ang lalaking mahal mo pag nagawa mo yun sa kama, ay talagang ikaw lang lagi ang kanyang hahanapin at maaalala, ikaw lang lagi ang kanyang nasa isip. At kung ikaw lang lagi ang kanyang nasa isip, ikaw lang ang kanyang pinagpapantasyahan, malalayo sa tukso at ikaw lang kanyang mamahalin, ka-inspire. Mga ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito at huwag niyo po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, bakit nyo po yung subscribe sa baba, mga ka-inspired, click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo lumabas sa cellphone nyo pag may bago akong upload na video sa YouTube channel ko. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, sa yung profile picture ko sa Facebook, pakihanap at pakichat or pakimessage ako. Ako mismo ang siyang magre-reply sa inyo, mga ka-inspired. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat po kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!